Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September eleven, twenty twenty-three, Lunes ng ika-dalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas, chapter one verses twenty-four hanggang chapter two verse three. Mga kapatid, nagagalak ako sa aking pagbabata ngayon alang-alang sa inyo, sapagkat sa pamamagitan nito'y naipagpapatuloy ko ang paghihirap na kailangan pang gawin ni Kristo para sa simbahan na kanyang katawan. Ako'y naging lingkod nito nang hirangin ako ng Diyos upang ipahayag sa inyo ang kanyang salita. Hinirang niya ako upang lubusang ihayag sa inyo ang hiwaga ng mahabang panahong nalihim sa maraming salit-saling lahi. Ngunit ngayon inihayag sa kanyang mga anak. Inibig ng Diyos na ihayag sa lahat ng tao ang dakila at kamanghamanghang hiwagang ito. Ito ang hiwaga. Sumainyo si Kristo at dahil dito'y nagkaroon kayo ng pag-asang makapiling ng Diyos doon sa kaluwalhatian. Iyan ang dahilan kung bakit namin ipinangangaral si Kristo. Pinaalalahanan namin ang lahat at buong linaw na tinuturuan ayon sa aming makakaya upang maiharap namin sa Diyos ang bawat isa, sakdal at walang kapintasan dahil sa pakikipag-isa kay Kristo. Dahil dito, ako'y nagpupunyagi sa pamamagitan ng kapangyarihang kaloob sa akin ni Kristo. Ibig kong malaman ninyo kung gaano kalaki ang pagsisikap ko para sa inyo. Gayon din sa mga taga-Laodicea at sa lahat ng hindi pa nakakakita sa akin ng mukhaan. Ginagawa ko ito upang lumakas ang kanilang loob at mabuklod sila sa pag-ibig. Sa gayon, magkakaroon sila ng ganap na pagkaunawang bunga ng tunay na pagkakilala kay Kristo na siyang hiwaga ng Diyos. Sa Kanya natatago ang masaganang karunungan at kaalaman ng Diyos. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Simula na naman po ng ating uh, linggo para sa lahat ng mga nagtatrabaho. Sana po kayo ay pumasok na recharge o energized para sa pagsisimula ng buong linggo. Uh, dahil nga ang trabaho ay isang biyaya ng Diyos na kailangan natin ma-appreciate, no, na dapat nating pagsumikapan, gaano man ito kahirap o kumbaga uh, ka, na yung hirap na papasok ka, hirap na uh, pagod ka, pero kailangan mong bumangon. No? At nawa sa sulat na ating narinig, no, sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, na kung saan ang sabi niya ay itong natutuwa na siya, no, sa kabila ng paghihirap na kanyang pinagdaraanan, ay nagkakaroon siya ng dahilan, no? Parang pinaguhugutan niya ng, ng lakas o ng kaligayahan na malaman nga na ang mga Kristiyano sa Colosas ay namumuhay ng ayon sa narinig nila na ipinahayag ni, ni San Pablo, no, sa pananampalataya na tungkol sa buhay na naghihintay para sa lahat ng magiging tapat hanggang sa huli. May, may kaakibat man na, na pagsubok, na paghihirap ang kanyang nararanasan, pero naiibsan ito, no, ng kahit papano, no, nagiging uh, masaya na siya kahit na nagiging mahirap ang buhay. Di ba po sadyang ganyan, no, sa, sa atin po, sa mga nagtatrabaho, minsan parang ayaw mo na, ayaw mo na sa trabaho, ayaw mo sa opisina, pero kapag naiisip mo yung mga taong uh, natutulungan mo, yung mga taong dahil nga uh, umaasa sa'yo, suma- nakasandal sa'yo, ay tapos, no, ngayon ay halimbawa po, no, kung meron kayong mga pinag-aaral o sinusuportahan, lahat ng, ng sakripisyo, lahat ng hirap, parang napapalitan na yon ng, ng saya kapag nakikita niyo yung, yung resulta, yung bang uh, may, may effort din yung tinutulungan ninyo na maging maayos ang kanilang buhay. Uh, yung bang kahit na ano, yung mga tiniis mong pagtitipid, mga bagay na uh, hindi mo binili, pero nagiging worth it dahil nga nakikita ninyo yung resulta sa mga taong inyo pong uh, tinutulungan. So ito yung damdamin din, no, na po pwede kong makuha na nararamdaman ni San Pablo na Yung kanyang pag, pa, yung, yung effort niya ay hindi na baliwala kasi nakakasigurado siya na marami sa mga Kristiyano, sa mga taga-Kolosas na tumanggap ng ipinangangaral niya tungkol kay Kristo ay magkakaroon ng buhay na ipinangako ng Diyos, ng buhay na walang hanggan. Kaya sana po huwag tayong mapapagod, yung pagsumikapan pa rin natin sa abot ng ating makakaya, no? Pwedeng mapagod pero hindi susuko, pwedeng uh, masaktan, pwedeng umiyak, pero hindi kahit kailan titigil sa pagtulong at sa paggawa ng mabuti, lalo tigit na sa pangangaral kung paano magkaroon ng mas magandang buhay na nakaugat sa salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.